Kumusta mga kasaliksik? Salamat sa mga drone ay nakakakita na tayo ng kakaibang mga bagay na maaaring hindi natin matuklasan kung hindi dahil sa kanila. Kaya naman, mula sa isang nakakapagpabagabag na interaksyon ng nawawalang aso at ng kanyang amo hanggang sa isang bayan na mukhang tao, ay nako Diyos ko po, pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na bagay. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number ten. Natagpo ang rescuer. Sa isang maliit na komunidad sa Timog, Australia, isang kakaibang kwento ang naganap ng magkaisang mga tao upang maibalik ang alagang aso ni Aidan Fitzner na si Macy. Anim na buwan pa lamang si Macy nang bigla itong tumakbo palayo mula kay Aiden sa isang gasolinahan. Sa kabila ng matinding paghahanap at tulong mula sa social media, hindi pa rin nila natagpuan si Macy. Sa kabutihang palad, isang drone operator ang nakatulong sa paghahanap. Matapos ang ilang araw ng paglipad at paghahanap, nakita ng drone si Macy na nakaupo sa gilid ng isang matarik na bangin. Agad na nagpunta si Aiden sa lugar at sa wakas ay nakita niyang muli si Macy. Buong saya silang nagyakapan habang kinukuhanan ng drone ang kanilang emosyonal na muling pagkikita. Number nine. Ang paglitaw ng daan-daang dikya. Number nine. Ang paglitaw ng daan-daang dikya. Sa baybayin ng Haifa Bay sa hilagang Israel, isang kamanghamanghang tanawin ang naitala ng mga drone sa ibabaw ng Mediterranean Sea. Libo-libong nomad jellyfish na kilala sa siyentipikong pangalan na Rhopilema nomadica ang nagtipon-tipon. Binabago ang asol na tubig sa isang canvas ng puting mga tuldok na umaabot hanggang sa kailaliman. Ang pambihirang pangyayaring ito na nadokumento ng Israel's Nature and Parks Authority ay nagpamangha sa mga marine biologists at mga lokal na residente. Ang pagsibol ng mga jellyfish na karaniwang nagaganap tuwing tag-init ay umabot sa hindi pa nakikitang antas ngayong taon na nagdudulot ng pag-aalala sa potensyal na epekto nito sa ecology at ekonomiya. Ang kakaibang pagsibol na ito, nakilala sa pagiging masinsinan at malawak ang sakop, ay hindi lang nagpamangha sa mga nakakita, kundi nagdulot din ng pangamba dahil sa posibleng pag-abala nito sa mga marine ecosystems at mga aktibidad ng tao sa baybayin. Ang mga nomad jellyfish na karaniwang makikita sa tropical na tubig ng Indian at Pacific Oceans ay naging pangunahing uri ng tubig malapit sa Haifa. Ang kanilang nakakatakot at malamig na presensya na pinaniniwalaang dulot ng pagkakakonekta ng Mediterranean at Red Seas sa pamamagitan ng Suez Canal ay nagpapakita ng pagkakaugnay ng mga pandaigdigang kapaligiran sa dagat. Number nine. Paghablot ng buwaya.
Sa Crocodylus Park malapit sa Darwin, isang nakakagulat na insidente ang naganap habang nagfi-film para sa isang dokumentaryo ng A B C News. Habang kinukuhanan ng cameraman na si Dane Hurst ang mga buwaya gamit ang isang drone, biglang umatake ang isang matapang na saltwater crocodile. Ang drone ay lumilipad sa ibabaw ng isang lawa nang bigla itong sugurin ng buwaya mula sa tubig at kagatin. Agad na nawala ng kontrol si Dane sa drone at nawala ang visual feed. Ang drone na bagong bili para sa dokumentaryo at unang beses palang ginamit ay lumubog sa lawa na nag-iwan ng blankong screen sa control panel ni Dane. Sa kabila ng pangyayaring ito, natagpuan ng drone makalipas ang ilang linggo sa pangpang ng lawa at nakuha ng mga technician ang memory card na naglalaman ng footage ng dramatic na insidente. Number seven, isang taong gulang na bayan. Sa mga mabuhanging kapatagan malapit sa Chaco Canyon, New Mexico, isang pambihirang pagkatuklas ang naganap salamat sa makabagong teknolohiya. Gamit ang mga drones na may advanced thermal imaging capabilities, natuklasan ang lihim ng isang libong taong gulang na nayon na matagal nang nakabaon sa ilalim ng lupa. Ang revolusyonaryong pagkatuklas na ito na pinangunahan ni Doctor John Kantner mula sa University of Florida ay nagbunyag ng komplikadong network ng mga istruktura na matagal nang natakpan ng panahon at kalikasan. Ang gawain na karaniwang aabuti ng ilang dekada ng maingat na paghuhukay ay natapos lamang sa loob ng ilang araw dahil sa tumpak at epektibong thermal imagery. Ipinahayag ni Doctor Kantner ang kanyang kasiyahan sa mga natuklasan, lalo na ang posibilidad na mayroong isang kiva, isang sagradong seremonyal na espasyo na mahalaga sa sosyal at espiritual na buhay ng mga sinaunang komunidad ng pueblo. Ang mga imahe mula sa drone ay hindi lamang nagkumpirma ng pagkakaroon ng mga tirahan, kundi nagbigay din ng liwanag sa mga pampublikong espasyo kung saan malamang nagaganap ang mga pagtitipon at mga desisyon ng komunidad. Ang kakayahang matukoy ang mga arkitektural na labi sa ilalim ng disyerto ay nagbigay ng napakahalagang impormasyon tungkol sa pang-araw-araw na buhay, mga ritual at istruktura ng organisasyon ng mga naninirahan sa nayon. Isang milenyo na ang nakalilipas. Number six, ang pagtatagpo ng dalawang ilog. Ang pagsasanib ng mga ilog na Rhone at Arve sa Geneva, Switzerland ay isang kahanga-hangang tanawin na nag-aalok ng parehong likas na kagandahan at kasaysayan.
Ang Rhone na nanggaling mula sa Swiss Alps ay nagtatagpo sa Arve na dumadaloy mula sa mga lambak malapit sa Chamonix upang lumikha ng isang nakamamanghang contrast. Ang Rhone, na kilala sa kanyang malakas na agos at pagiging isa sa pinakamalaking ilog sa Europa, ay nagdadala ng tubig mula sa Lake Geneva at dumadaan sa Switzerland at France bago makarating sa Mediterranean Sea. Samantalang ang Arve, isang ilog na nanggagaling sa French Alps, ay dumadaan sa mga tanawin at nayon bago sumanib sa Rhone. Ang pagkakaibang ito ng dalawang ilog ay nagbibigay ng kakaibang ganda sa tanawin, kung saan ang mabilis na agos at malalim na tubig ng Rhone ay labis na naiiba sa madalas na banayad at malinaw na tubig ng Arve. Ang lugar ng pagsasanib ng mga ilog na ito ay madaling mapupuntahan mula sa lungsod ng Geneva at matagal ng paboritong destinasyon ng mga lokal at turista. Bukod sa mga kamanghamanghang tanawin, nag-aalok ito ng iba't ibang recreational activities tulad ng picnic at paglalakad sa tabi ng ilog. Ang mga parke sa paligid tulad ng Parc des Eaux Vives at Parc des Evas ay nagdadagdag pa ng kagandahan sa karanasan, nagbibigay ng mga tahimik at magandang lugar para sa pagpapahinga at pagninilay-nilay sa gitna ng likas na kagandahan ng kalikasan. Number five. Abandonadong libingan sa barko. Sa malabo at tahimik na tubig ng Arthur Kill sa pagitan ng Staten Island at ng industrial na baybayin ng New Jersey ay makikita ang isang nakakakilabot na tanawin, nakatago sa mata ng publiko. Ito ang libingan ng mga barko, isang malamultong koleksyon ng mga lumang barko mula sa nakaraan na ngayon ay makikita na mula sa bagong anggulo gamit ang mga drone. Ang Arthur Kill na dati kilala sa polusyon at hindi maayos na kalagayan ng tubig ay nagkaroon ng kahangahangang pagbabago mula noong dekada nineteen seventies. Ngayon, puno ito ng buhay dagat tulad ng mga alimango, maliliit na isda at maging mga mandaragit na isda tulad ng striped bass at bluefish. Ngunit sa likod ng muling pagkabuhay ng kalikasan, naroon ang isang mas tahimik at misteryosong alaala. Sa tubig sa tapat ng Carteret, makikita ang higit na isang dosenang barko. Bawat isa ay may sariling kwento. Karamihan sa mga ito ay may mga labi mula sa World War Two at dating bahagi ng isang scrapyard operation. Binili ang mga ito para sa salvage, ngunit habang nagbabago ang industriya, marami sa mga barkong ito ang inabandona na lamang. Sa drone footage, makikita ang mga balangkas ng mga barkong ito na nakakalat sa tubig. Bawat isa'y tahimik na patunay ng isang nakaraang puno ng serbisyo sa digmaan at kalaunay pagpapabaya. Number four. Polusyon ng plastic.
Isang drone footage ang nagpakita ng nakakakilabot na tanawin sa isang beach malapit sa Durban, South Africa. Isang eksenang hindi sana nakikita ng kahit na sino. Pinapakita ng video ang mga alon na puno ng napakaraming basurang plastik na naglalarawan ng malubhang realidad ng polusyon sa ating mga karagatan. Ang footage ay kuha sa panahon ng malakas na ulan na nagpapakita ng epekto ng runoff mula sa mga ilog na nagdadala ng naipong polusyon patungo sa dagat. Habang umaagos ang tubig papunta sa baybayin, dala nito ang mga plastik na bote at iba pang basurang higit pang nagpaparumi sa baybayin. Ang bahaging ito ng baybayin, kabilang ang pangunahing baybayin ng ilog ng Durban, ay isa sa mga pangunahing pinagmumula ng polusyong plastik sa South Africa. Sa kabila ng tindi ng problema, nananatiling hindi tiyak kung may sapat na hakbang ang mga lokal na otoridad upang labanan ang malawakang pagtatapon ng basura sa lugar. Ang video ay isang paalala ng mas malawak na implikasyon ng polusyon ng mga plastik sa mga marine ecosystem at mga komunidad sa baybayin. Higit pa sa mga nakikitang basura na inaanod sa pampang, ang pangmatagalang epekto sa kapaligiran ay malalim na nakakaapekto sa buhay dagat at mga ecosystem na umaasa sa malinis at malusog na karagatan. Number three. Ang pagbuhos ng lava sa dagat. Sa isang nakakakilabot na pagpapakita ng kapangyarihan ng kalikasan, isang dramatikong tagpo ang naganap sa baybayin ng bulkan ng Kilauea sa Hawaii nang bumuhos ang molten lava sa karagatang Pasipiko na para bang isang naglalagablab na talon. Ang pangyaring ito ay nagmula sa isang malaking pagguho ng lupa sa Kamokuna Lava Delta sa loob ng Hawaii Volcanoes National Park. Nakatawag pansin ito kay Warren Flintz, isang videographer na naitala ang pagdaloy ng lava patungo sa karagatan gamit ang isang drone mula sa isang viewing area. Ang kanyang mga kuha ay nagpapakita ng dynamic interaction na naglalagablab na lava at malamig na tubig ng Pasipiko na nag-aalok ng bihirang sulyap sa raw forces ng geological activity. Isinalaysay ni Warren ang mga mapanganib na sandali nang makita niyang dalawang hiker ang lumapit ng delikado sa unstable edge na daloy ng lava. Agad silang nakatakbo papalayo sa oras na bumagsak ang bahagi ng bangin sa dagat na nagdulot ng isang explosive reaction at naghulog ng mga debris sa himpapawid. Ang walang tigil na pag-usad ng lava patungo sa karagatan ay hindi lamang isang kamangha-manghang tanawin, kundi naghubog din ng coastal landscape at nag-ambag sa pagbuo ng mga bagong lupain. Ang init ng molten lava sa pakikipag-ugnayan sa tubig ay nagdulot ng mga steam explosions na nagtulak ng mga ulap ng singaw at abo pataas sa kalangitan. Number two. Mga cute na tupa.
Sa malawak na lupain ng New South Wales, si Ben Jackson, isang tagapag-alaga ng tupa mula sa Guyra, ay nakahanap ng makabagdamdaming paraan upang magbigay pugay sa kanyang minamahal na tiya na hindi niya nagawang makasama sa huling sandali dahil sa mga restriksyon ng pandemya. Nang malaman ni Ben ang balita ng pagpanaw ng kanyang tita, bumalot sa kanya ang pakiramdam ng kawalan ng magagawa. Ang hindi pagkakaroon ng kakayahang maglakbay patungo sa Brisbane upang makapiling siya ay labis na bumagabag sa kanya. Sa gitna ng kanyang pang-araw-araw na gawain sa pag-aalaga ng kanyang mga tupa, lalo na sa pagbibigay ng kinikailangang pag-aalaga sa mga nagdadalang tao na mga hayop niya, dumating ang inspirasyon kay Ben. Naisip niya ang isang espesyal na parangal gamit ang kanyang mga tupa bilang isang canvas. Hindi naging madali ang proseso ng paglikha ng pagpaparangal niya. Biro pa ni Ben, sa mga unang pagsubok, ang kanyang mga pagsusumikap na makabuo ng hugis puso ay naging anuman maliban sa kanyang inaasahan. Gayunpaman, hindi siya nagpatinag at patuloy na pinahusay ang kanyang pamamaraan hanggang sa makamit niya ang kanyang hugis, isang tunay na pagpapahayag ng pagmamahal at pag-alala para sa kanyang tita. Sa wakas, nang mapalibot na ni Ben ang hugis puso, gumamit siya ng drone upang makuhanan ng tanawin mula sa itaas. Ipinapakita ang hugis pusong formation laban sa likuran ng kanyang sakahan. Number one. Bayan na hugis tao. Sa pusod ng Sicily, sa gitna ng matatarik na burol, matatagpuan ang Centuripe, isang bayan na puno ng kasaysayan at kamakailan lamang ay sumikat dahil sa isang hindi inaasahang tuklas na isang lokal na literista at ang kanyang drone. Ang bayang ito ay kilala sa mga sinaunang relika ng Romano at kaakit-akit na tanawin. Mula sa antas ng lupa, ang mga kalye nito ay bumababa. Pinapakita ang mga bahay na nasa terraces at ang mga bakas ng makulay nitong nakaraan. Subalit mula sa taas, nahuli ng drone ang isang bagay na tunay na kahanga-hanga. Ang anyo ng bayan na tila isang nakahigang tao. Sa limang natatanging punto na nagmumula sa isang sentral na bahagi, makikita natin na ang layout ng Centuripe ay tila sinadyang inayos para magmukha itong tao. Isang pambihirang tanawin na nagpamangha sa mga nakakita nito sa buong mundo. Habang kumakalat ang litrato online, naging kilala ang Centuripe bilang bayan na hugis tao na nagdulot ng pagbisita ng mga curious na travelers na nais masaksihan ang kakaibang geography na ito. Sa kabila ng mga unang pagdududa mula sa ilan, kinumpirma nga ng Google Earth ang pagiging totoo ng mga natuklasan na nagpapatunay na ang layout ng Centuripe ay isang kamangha-manghang tuklas na naghihintay lamang na matagpuan.